Wow. Nandito na. Oh, ano to? Lideg o kuhol. Ma'am, bilhin nyo na. Oh. Oh, magkano, magkano?
Mama na. 20, ma'am.
Oh, 20, ma'am. Oh.
Wala ang dete ROMNICK. Ma'am. Ay, wa,
Isa sapa kinuha.
Anak ko din, may kamay na gawin.
Okay, may bumili na ng isa. Tingnan natin sa kabila. Ay, si Ma'am Leia. Good morning pala. Let's go. Ma'am, si Ma'am D. Oh, tulungan natin. Oh, ayan. Bili na kayo ng paninda nila. Oh, ayan. Oh, 20 pesos. Oh, tatlo.
Yes, ma'am.
Oh, reserve na. May reserve na yon. May dalawa pa.
Di sabi sila pa rin saan ko.
Oh, lagyan natin.
Yan ni Ma'am Cathy.
Okay, okay.
Sir, thank you so much, sir.
Okay.
Kabilang ko po.
So, it's okay. Mayroon pang dalawa. Diyan si Sir Pipoy. Sir Pipoy, lideg. You like?
I like lideg. Magkano yan ba?
Oh, 20. Oh, may dalawa pa, sir.
Sige, sir. Kunin ko later, sir.
Okay, so, ubos na lahat. Okay, magdi-deliver na lang si ROMNICK. Oh, di ba? Oh, di ba? Di tapos. Bongga, let's go. I-deliver na. I love you today.
Oh, they vlog.
Hello.
Kay, ayan. Oh, di ba? Ang sarap ng feeling. Kinuha lahat yung ano paninda mo. Oh, andyan na si ma'am. Ma'am, sabihin mo, na-deliver ko na, ma'am. Lakasan mong boses mo. Oh, di ba? Di ba ang ganda mag-business? Ma'am, na-deliver na niya.
Thank you, sir.
Oh, kunin mo na lang yung bayad mamaya. I-deliver na rin natin Sir Pipoy yung dalawa. Ikat mo, ikat mo. Deliver mo doon kay Sir Pipoy.
Ang table ko, oh. 20?
Yes, sir.
Ang tama, perdi?
Sir.
Ang perdi ko makita eh. Ibigay mo na yung sukli ko later on.
Yes, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Ay, sir, sir, barya, baby.
Thank you, sir.
I have ano here. 40 pesos.
Thank you, sir.
Oh, ayan si Sir John Paul ng One.
You're welcome.
Thank you very much, Sir Pipoy. Tama. Good morning. Ilalagay namin yung order ni Ma'am Ethel here, ha? Oh. Oh, mga anak girls. Okay. So, yan. Oh. Oh, let's go. Okay. O, yan, ha? O, nabenta mo na lahat. Punta ka na sa klase mo. Yung mga ano bayad daw ng teacher. Ana, ilan pa hindi mo nakabayad?
Apat, sir.
Apat. Sige, don't worry. Bibigay nila mamaya, ha?
Yes, sir.
Pupunta. Huwag kang mahiya, okay? Okay, good luck. Kung may kailangan ka, punta ka lang sa office mo. Okay. Okay, go. Good luck. Galingan mo. Galingan mo.
Tay, morning.
Hi, Miss Irie! Yes, wow, ang ganda ng damit. Sporty. Yes, how are you?
Ang may ano kami tayo, magpa-print sana kami ng ano, yung pictorial cartooning.
Ah? Ano yon?
Cartooning?
Magpapapicture da? Ay, magpapaprint.
Magpa-print kami ng ano, ngayon.
Kailan? Ngayon na? May printer naman kayo sa bahay.
Iba yung lumalabas, iba yung ano. <laughs> Tinutulungan na ako ng dalawa, hindi pa rin, wala pa rin.
Ba't di kayo nag-message? Late kasi ako umuwi kagabi.
Sa Pilipino namin.
Okay, let's go. Kailan ngayon na?
Mamaya ano, si kay Sir Jide.
Mag-message. Okay. Dito rin! <laughs> Dito rin pala yung dalawa. Okay. Okay, how are you?
Nagtatanim si Ernalyn. Magtanim ay di biro, di biro ay magtanim. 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 O, di ba? Di ko alam yung lyrics. <laughs> Oh, okay. Ah, be careful. Ayan, umalalay na si Miss Irene. Oh, di ba? Okay, very good. Oh, di ba? Oh, responsible girls.
Oh.
Ayan, pati ang teacher. Oh, si ROMNICK. Lika dito, ROMNICK. <laughs> Nakatanaw si ROMNICK sa taas. ROMNICK! Come siya!
Oo.
Lika rito, tulungan mo ang mga girls. Halika rito.
Matigas? Matigas? Uy.
Uy, wag masyado, Irene.
Ikaw yung tumulong kay Erna, wag si Irene.
Baka, oo, wag masyado, wag masyado.
Mami, oo.
Kasi sanay si Irene sa ganyan eh. Oh, ituron mo lang sa kanila.
Sabi ko kanina, sir, bakit parang mas, ano, mas pangbata yung outfit ni Irene kaysa sa akin. <laughs>
Oh, feeling niya ba? Oh, halika dito. Oh, mga sisters. Tulungan mo sila. Huwag kang mahiya.
Si ROMNICK nagbenta ng ano, hindi niya ako binigyan.
<laughs> Di na nakaabot.
Hindi umabot sa akin.
Masarap yung lidog niya. Oh, ayan. Oh, very good.
Bro!
Oh.
Sino?
Oh. Oy, sanay si ROMNICK ha. Kasama kong naghuhukay yan, kaya, oh, ayan. Kung may mabigat na trabaho, pwede niyong kunin si ROMNICK. Magpatulong kayo.
Kamumak?
Okay, go.
Mando.
Oh, tapos na. Okay, punta ka na doon.
Yung ano talaga yung tayo editorial natin.
Oh, punta ka doon kasi hindi ko alam. Oh, ayan. Oh, okay, pagkatapos niyan, maghugas na kayo ng kamay.
Tayo mamaya na lang hapon kasi hapon pa namin gagamitin.
Hindi para gawin ko na kasi lalabas ako mamaya. Oh, tulungan mo si Ma'am ROMNICK. Oh. May I help you kamo, ganun.
Galit ako kay ROMNICK. Hindi niya ako binentahan ng ano.
<laughs> Oh, oh. Kasi si Ma'am Jean ang isa sa palaging bumibila lahat ng ano.
Ay.
Oh, yan. Ma'am Jean, nagbigay ng bigas kay ROMNICK din. Thank you, Ma'am Jean, ha.
Ay, nako.
Oh, ayun, ayun, ano.
Pag meron, sir, bigyan si ROMNICK. Kawawa naman.
Ah.
Okay, so I'll go ahead, girls. Ah, mag-round na rin ako, ha? Maghugas kayo. Punta na lang kayo doon mamaya, Irene, sa kailangan nyo. Okay.
Or ngayon na lang tayo.
Okay, punta ka na doon. Oh, hugas kayo, ah. Oh, may alcohol kayo? Oh, may alcohol yata ako doon na spray. Kunin nyo para gamitin nyo.
Wala kaming alcohol. May alcohol ka doon, tay.
Meron. Okay, let's go.
Sa aking paglilibot ay may lumapit sa aking matanda. Nagpakilala siya sa akin at sinabi niyang minsan ko na raw siyang tinulungan noong pandemic. Na-stroke noon ang asawa niya at nagpatulong ako sa mga OFW upang makabili ng mga pangangailangan at gamot ni Lolo. Pero pumanaw na si Lolo. Nalungkot daw siya, walang kasama sa bahay. Kaya ang ginagawa na lang raw ay nagtitinda. Kaya ang saya-saya niya dahil binili ko na lang ang natirang paninda niya.
Usahin natin sila, pati si Ronnie. Okay. Treat natin sila ngayon. Dito merienda yo.
Ang mahal ng buya na namin.
Vlogger.
Maestro Jon.
Oh, ginatan. Perfect. Perfect. Ano pa? Okay, so ready na ito ang pagkain natin ngayon. Merienda nila. Ang ginatan at may pichi-pichi. Let's G. Okay, so ready, nandito na tayo. Come on, girls. Come on, come on, boys.
Yes, sir.
Okay. Hi, dito. Okay. Wow. Mayaman na naman tayo ngayon. Kaya, treat ko kayo. Sige, sige, sige. Sige, upo muna kayo. Upo muna kayo. So, bago tayo kumain, walang upuan. Kuha ng upuan mo. Dito, tatlo. Dito ka, Triso.
Oh, mga kababayan, oh. Anim ang anak ng maestro. Andito si Trison. Oh, pakita ka, Trison. Si ROMNICK. Si Ben. Of course, yung Tres Marias. So, bago tayo ano, may, ano, there's something na, ano, na gusto kong sabihin sa inyo. Nag-reach out si PB Love na ano, dahil kay ROMNICK sa may news si PB Love kay ROMNICK. So, sabi ni PB Love, mahal, mahal na mahal ni PB Love si ROMNICK. O, di ba, girls? O, dahil dyan, pagkita niyo yung video mo, nag-reach out agad si PB Love at saka nagpadala agad ng ano, pera mo. May pera ka na. So, nagbigay si PB Love. Ayan, super excited ako. Saan? Ay, dito pala. Ayan. Dito po. Yan. So, this for you. Yan, oh. Di ba? Thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, dito, oh, mag-aral kang mabuti, ha. Oh. So, PB Love loves you very much. Ay, dito kayo. So, mag-aral ka ng mabuti, ha. Okay, so, anong sasabihin mo kay PB Love? Dali, mag-message ka. Magpasalamat ka.
Salamat po sa tulong.
Ano, maraming salamat, PB Love. I love you.
Maraming salamat po, PB Love, sa tulong mo sa akin.
Ha? Sige, mag-aral ka ng mabuti ka. Ano pa, ano pa? So, mag-aral ka ng mabuti. Ako na tuloy ang naiiyak eh. Kasi may kasama na kayo, di ba? Nasagot na yung prayer natin. Hindi pa kabait kayo. Pero Nick, natulungan na. So, bagong kapatid, di ba? So, thank you, thank you. Sige. So, ayan. Kain tayo, mag-celebrate tayo, ha? O, magpakabait kayong lahat, ha? So, ikaw, malay mo kung ano may ano rin sa inyo. Kayo. So, thank you, thank you. Magpakabait kayo, mag-aral kayo. Gawin nyo lahat para tayo makatapos kayo. Huwag magloko, ha? Huwag lumaki ang ulo, ha? Girls. Magsabi lang kayo hanggat nandito ang tatay, everything will be alright. Di ba? So, sige, sige, sige. Let's eat na. Sige, let's eat. Celebrate tayo. Oh.
Thank you po, sir.
Yung pera mo, ROMNICK, bigay mo kay lolo at lola. Oh, pakaingatan mo yan. Gawin mo sa tamang paraan, ha? Ayan, ayan, ayan. So, let's eat. Oh, dito yung ano, padala ko din yung ano, yung isa. Kulang. Ayan. Ayan. Ano, dito pa. Ayan.
2, 4, 6. Kompleto, 2, 4, 6. Hindi kulang. Oh, diba? So, ito para kay Kuya Arnold, yung mabait na taga-camera natin, videographer natin. Okay. Usap-usap na kayo, girls, ha? Okay, very good.
Ang saya-saya nilang magkakaharap na anim na parang magkakapatid.
Oh, dito pa. Oh, masarap to. Di ba yun kinakain nyo yan? Niluluto nyo yung kanin? Anong tawag dyan? Kamoteng kahoy.
Pero walang ganito po, sir.
Ginawa kasing puto iyan. Yun ang tinatawag na pichi-pichi. Masarap yan. Tikman nyo. Di ba pag linuluto nyo iyan, ano? Paano ginagawang yun ang kanin nyo doon?
Opo.
Paano?
Minsan, hindi, ano, parang hindi buburahin yung buo lang. Ilagay dun sa ano.
Di bali, ano, bite mo na lang. Ah, ganun. May ulam, ganun.
Opo.
Nafe-feel niyo yung pagkain.
Nasanay na rin po.
Sa bagay, sanayan.
Masarap po siya kapag ano.
Iba kasi dito eh, sanay ka.
Lalo na pag ano mo sa kape. Parang
Oo. Masarap sa kape. O, ang mga lalaking to kumakain ng rice. Talaga dito sa Abra. Kahit papano, may rice dito.
Nasanay na siya.
Marami kasi dito sa Abra.
bongga pala dito.
Bongga talaga dito.
Bongga sila.
Hindi, at least bongga na rin kayo kasi nandito na kayo, di ba? Ayan, ang swerte mo daw, ROMNICK. Sabi ni ate, oh, may gusto raw sabihin si ano, Ate Erna, pakinggan mo.
Congrats. Congrats po, ROMNICK. At sana wag mong sayangin at ang mga pera na binibigay ng sponsor. Sana gamitin mo ng mabuti yung mga pera. At mag-aral kang mabuti para tuloy-tuloy yung sponsor sa'yo kasi nag-aaral ka ng mabuti. At be humble lang po palagi, huwag malaking ulo. Tapos, yan lang po. Congrats po, Romnick.
Oh, ano naman masasabi mo kay Ate Erna? Oh.
Malakas.
Oh.
Ate, salamat sa payo mo sa akin, ate.
Up. Welcome.
Mag-aaral ko ng mabuti.
Oh.
Lagi
Oh, ang ganda, okay, di ba? Oh, gaya rin sa inyo.
Anong masasabi mo?
Oh, sinabi ni Ate Erna, mag-aral kayo mabuti. Oh, gamitin niyo mga tamang paraan ng mga pera niyo na binibigay ng mga sponsor, di ba? Huwag niyong sayangin ang pagkakataon. Kung anong maibigay sa inyo, yun ang meron. Okay? O ikaw din, Crison. Ikaw ang pinakamahong kabata, huwag matigas ang ulo. Ha?
Huwag pasaway sa school.
Huwag pasaway, kasi alim kayo, ikaw ang pasaway. O magagalit si tatay, natay maestro. Okay, papasyalan natin next time ang pagkuha ng kamangag at pagkuha naman ito ng isda. <laughs> Ito kasi, yan, mangingisda yung batang yan. Di na naman naubos ni Irene, ay ni Erna.
Hindi ko rin maubos.
Ba't di niyo maubos? Pwede niyo ibigay.
Ibigay natin sa ano.
O, ano na lang, ibigay niyo sa friend niyo. Uy, ano, oh, sige, ubusin mo yan, boy.
Ubusin mo na yung sayo.
Then after that, you go, go, go. Ubos.
Thank you po, sir.
Oh, okay.
Sa ano, anda namin.
Mm.
Ito.
Okay. Mm. Okay, galingan niyo ah. Okay, pag time na galingan niyo sa klase again ha. O yan. O, kainin niyo na yan, baunin niyo. Nabusog kayo?
Oh, sir.
At least bonggang-bongga merienda niyo ha.
I-ano
Oo. Pwede niyo kainin mamaya. Okay. Sige, it's almost time. O, yung pinagkainan doon, boys. Oh, dapat pinagkainan, uy, dapat yan, linisin ang pinagkainan, doon, lagay doon, ayusin. Oh. Oh, di ba? Mm. Oh, sige, goodbye. Oh, I love you, mga anak. Go, go, go! Sige, smile, smile lang. Go, go, go. So, ayan po, hapon na, nakauwi na si ROMNICK at grabe ang ulan dito sa amin, pero pupunta ako mismo doon kina ROMNICK, doon sa Karkariskis upang ihatid yung ibinigay ni PB Love na pera niya. Kasi kanina nung binigay ko kay ROMNICK, sinabi niya sa akin, "Sir, pwedeng itago mo muna, baka mawala ako," sabi niya. Kung pwede, sir, ikaw na mismo magbigay kina lolo at lola. O tingnan na, kita nyo, napakabait na bata.
Na hindi siya nagka-interest na kunin man lang yung pera. Okay? So, again, maraming maraming salamat po. So mga kababayan, gusto ko pong ipaalam sa inyo na pagkapanood po ni PB Love yung video ni ROMNICK ay nag-reach out na siya sa akin at sinabi niyang, "I really love that boy," sabi niya. Oh, sila nagpadala siya agad ng pera para kay ROMNICK. Oh, diba? Maraming maraming salamat po, PB Love. Talaga nung pinakita ko yung pera, talagang naiyak po ako ng grabe sa saya. Dahil napakalaking pong tulong ang binigay ni PB Love para sa ating batang tindero na si ROMNICK. At yun ay nagbigay ng napakalaking pag-asa at mas malaki pang inspirasyon para kay ROMNICK upang pagbutihin pa niya ang kanyang pag-aaral. So, thank you, thank you very much again, Ma'am PB Love, sa inyong pagmamahal sa ating mga batang nangangailangan, lalong-lalo na po kay ROMNICK. Oh, ayan. So, let's go na. Punta na ako sa kanila.